Alright mga paps, mag-reset tayo ng ECU ng Rs125 fi. DIY tayo ngayon, pare koy. So wag na nating patagalin. Dito yung data link connector DLC, itong pula na ito. Tinanggal ko na yung takip para mapabilis tayo, para hindi sayang ang oras. Ito, aalisin natin to. So mga papi, gumamit ako ng paper clip pang jumper doon sa DLC. So gawin na natin. Ang pagtanggal nitong takip, iangat lang yung lock sa baba, tapos hugot pataas. Yan, madali lang tanggalin. Okay. Ngayon, i-jump natin yung wire na kulay blue tsaka green. Hanapin natin yung blue tsaka green. Ayan po yan mga kaibigan. Blue tsaka green. Ito, blue tsaka green. Yan ang i-jump natin. So, saksakan natin ng jumper clip. Kailangan matyaga lang paggawa. Okay, naka-jump na. Make sure na nakabaon yung wire maigi para maganda yung connection. So, ang gawin natin, full throttle, fully open. Next, switch on. Magbi-blink yan yung check engine. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3. Saka mo i-release ang throttle body, ay yung silinyador, then i-off mo na. Okay? Ngayon, na-off mo na, tanggalin mo na yung jumper na wire. Alisin na natin yung jumper wire. Yan. At takpan na natin. Ayan. So, ganun lang. Ngayon, i-start na natin. On. Yan.
Sa mga nagtatanong na kung bakit tanggal ito mga flarings nung nag-reset ako ng ECU, dahil naglinis po ako ng throttle body, mga kaibigan. Marumi na kasi ang throttle body at obligado nating mag-reset sa ECU pagkatapos maglinis ng throttle body dito sa makina. At itong gamit ko, mainam to, epektibo maglinis ng throttle body. So kaya tayo mag-reset ng ECU para hindi masira yung RPM, hindi magbago-bago yung takbo ng minor ng motor mo. So yun lamang po, maraming salamat po sa inyong pagpanood. Makisuyo na lang po sa pag-subscribe sa aking channel. God bless po sa inyong lahat.